Yo, what's up guys? Welcome back sa ating channel, and today, mag-grade tayo ng PBA Draft. And fresh pa to kasi kahapon lang. Though nag-upload naman ako kagabi nung live reaction namin, nag-attend kami sa MOA. And ngayon, ibang sim naman kasi hindi ko masyadong nasabi lahat kahapon. So, eto, okay, game. <laughs> Pick number 1 for Terra Firma Dyip is Geo Chiu. Parang taon-taon na lang, fresh start naman yung Terra Firma Dyip, di ba? Lagi silang nagre-reset. Walang clear na direction kung saan sila pupunta. And this time, napag-desisyon nilang sumugal sa tallest draftee, si Geo Chiu, 6'10", Ateneo product, naglaro din sa Japan B-League bilang Asian import. Ngayon, kung magbibuild ka talaga ng franchise, logical yung ginawa nila, kumuha ng best available big man kasi sobrang rare sa PBA na merong 6'10". And guards, palagi namang may supply dyan, pero yung ganito kataas na potential, hindi araw-araw lumalabas yan. Pero alam naman nating lahat yung history ng Terra Firma. Kadalasan yung mga top picks nila napupunta lang din sa ibang teams. Though may bagong rule na hindi pwedeng i-trade agad yung number 1 pick for 2 years. So, mas safe. Pero kung iisipin mo, parang narinig na natin yan, di ba? After nung Standhardinger trade, yung batch ng kay Bolick, yung 1, 2, 3 bawal i-trade nun eh. So, 3 taon yun eh, bawal i-transfer. Pero, mysteriously, biglang naglaho yung memo. May ganun ba? Kaya, sina Jeremiah Gray, si Holt, si BGR, yun, na-trade na naman. So, this time, seryoso na raw, which makes sense kasi si Chiu is a project big man. Hindi mo pa makukuha agad yung Fajardo level na dominance. Hindi rin siya yung Slaughter na MVP level hype or MVP ba si Slaughter. I mean, yung gets nyo naman yung parang hype lang ba. Ang role niya dati kasi backup big man lang. Kaya medyo may doubt yung iba. Pero sabi nga nila, you can't teach height. At sa interview, sinabi ni Geo na hindi siya makapaniwala na siya yung first overall pick. Sobrang humble and thankful yung tono. So, kung mindset yung pag-uusapan, promising kasi gusto niyang makatulong agad na makapag-playoffs yung Terra Firma kahit konti lang yung panalo. So, ang grade ko dito is B. Logical pick pero long term pa yung ROI. Sana lang ma-develop talaga siya at hindi lang ma-stash para sa trade asset. Pick number 2, Converge FiberXers, Juan Gomez de Liaño. Ito yung pinaka-anticipated picks kagabi. Kaya pumunta rin ako ng MOA para dito. Gusto kong makita na kunin siya ng Converge. And worth it kasi, yun nga, nakuha talaga siya.
Juan brings that dynamic point guard energy. Perfect siya para hindi ma-overload si Alex Stockton sa ball handling duties. So, ang idea kasi, Stockton will play off ball and ayun yung kanyang defense na ginagawa talaga. Pwede maging catch and shoot habang si Juan will orchestrate the offense. Pero dito papasok yung concern ko eh. Kasi yung core nila ay Juan at point guard, Stockton at shooting guard, Winston sa small forward, I don't know. Tapos Balti and Justin Arana sa front court. Ang dami nilang ball dominant na creators eh. Kung magsasabay yung tatlo. So, sino yung willing mag-sacrifice ng role, di ba? So, ideally, ang kailangan kasi nila, Anthony Semerad type na player. Corner shooter, defender, o yung walang reklamo sa bola, hindi kailangan ng bola to be effective. So, kung ako, I suggest na i-trade na lang si Mikey Williams for someone like Don Trollano para mas balance yung lineup. So, wala nang drama, hindi nasasakit yung ulo nyo. Tapos, meron ka pang wing defender na sakto sa kailangan nyo. So, overall naman, this pick gets an A-. Star potential nandoon, yung fit, may konting good problem, pero mas maganda na yan, di ba? Kaysa kulang ka sa talent. Pick number 3, Blackwater Bossing, Dalph Panopio. Medyo surprise pick ito kasi akala ng lahat kukuha sila ng big or wing, pero they went with Dalph Panopio, isang steady playmaker. Ang problema lang, wala siyang pick and roll body dito. Kung kasama niya si Barefield sa backcourt, baka mauwi siya sa off-ball role si Panopio, which hindi ma-maximize yung kanyang skill set. Kailangan nilang magdagdag pa ng wings na reliable sa labas para gumana yung spacing. So if that happens, exciting yung idea na Panopio and Barefield na tandem. Pero kung hindi mag-a-adjust yung roster, ganyan na, baka hindi ma-maximize si Dalph. So grade B- muna. Hindi siya bad pick eh, pero questionable fit given the current lineup. Pick number 4, Northport, Batang Pier, Chris Koon. So sana maging ano na to, pure blends. So, ito yung type na player na tamang-tama sa sitwasyon nila ngayon eh. Nawalan sila ng Arvin Tolentino, Will Navarro, Zav Lucero. So, hindi siya same caliber agad ah, pero meron siyang glimpse ng ganung role eh. Solid, steady, can contribute right away, wing na versatile, calm, pero ready mag-explode kapag binigyan mo ng playing time. So, hindi siya sobrang flashy pero reliable. For me, that's an A grade para sa Pure Blends. Pick number 5, NLEX Road Warriors, LJ Gonzalez. Ito yung pick na medyo confusing para sa akin. Kinuha ng NLEX si LJ kahit meron na silang Robert Bolick, Kevin Alas. So, ang tanong, paano siya mag-fit? Si Berto laging may bola. Alas, veteran guard din. Ang talent ni LJ baka hindi natin makita agad kasi relegated siya off the bench. Pwede siyang off guard ni Bolick.
Pero hindi yung magiging natural game niya eh. Kung napunta sana siya sa Magnolia, mas logical kasi sina Mark Barroca, si Lee, matanda na, doon makaka-grow siya habang nagta-transition yung core. Pero dito sa NLEX, parang na-overload sila ng guard depth. Available pa sana yung Chris Miller na pwedeng mag-off-ball talaga, si Will Gozum, si Andrada. Yun, may mga sense pa for their roster. So, grade D. Sana mali ako in the long run at mag-workout ito. Pero sa ngayon, bad fit talaga. Pick number 6, Magnolia Hotshots, Yukien Andrada. Good pick ito for Magnolia. Yukien Andrada is plug and play, versatile forward, can shoot from the outside, and can play multiple positions. Kung saan mo siya ilagay, gagawa ng role eh. Low maintenance pero ang taas ng impact niyan. So, grade A minus, solid contribution right away. Pick number 7 for Meralco Bolts, Jason Brickman. <laughs> Guys, ito na siguro yung steal of the first round para sa akin. At pick number 7, Meralco got Jason Brickman. For years, si Chris Newsome yung gumagawa ng playmaking duties. May Aaron Black at Anjo Caram. Pero alam natin kung anong level si Brickman pagdating sa passing. Over 1,000 assists sa NCAA Division 1, Elite Vision, true floor general. Perfect match for Meralco na strong core team na, chemistry solid, hindi masyadong nagbabago ng roster, tapos dinagdagan pa nila ng elite playmaker. So, that's scary. For me, grade A+. Ito yung pinaka-highest na grade talaga. So, best value pick sa round na to. So, kaya A+ kasi nakakuha ng needs. Yung current roster nila is okay na. So, parang magiging perfect pick for the Meralco Bolts. Pick number 8, Phoenix Fuel Masters, Will Gozum. Smart pick ito para sa Phoenix. Nakakuha sila ng legit big man in Will Gozum. Plus nadagdagan pa ng Brian Santos at Evan Nelle, two trades na nakapalit yung hindi naman naglalaro, di ba? So, pwede na ba nating ma-justify yung trade na ginawa nila eh, no? So, kung iisipin mo, winner sila dito kasi nakaligtas pa sila ng pressure ng max contract sa top 3 picks, di ba? So, business, smart move. Tapos, basketball-wise, solid big man. So, grade A- para sa Phoenix Fuel Masters. Pick number 9, San Miguel Beermen, Chris Miller. Imagine the strongest all-Filipino team, tapos dinagdagan mo ng Chris Miller. Oh, medyo veteran na siya pero bagay yung edad niya sa timeline naman ng SMB Core eh. Fajardo, Marcio, Ross. So, plug and play na scorer. So, he can also play point guard. So, ayun nga yung natural niya eh. Natural, tawag dito, natural position niya. Though deadly siya sa labas, pwedeng maging off-ball. So, kahit anong ipagawa mo sa kanya sa backcourt, Kayang-kaya niya eh. Steady presence. Parang kumuha lang sila ng import na merong local passport eh, no? So, ganun ka-ready si Miller. So, grade A for San Miguel Beermen. Lupit nyo naman. Lakas nyo na nga eh, no? Lumakas palalo. Pick number 10, Rain or Shine, Elasto Painters, Christian Manaytay. Coach Yeng. So, si Manaytay yung tipong gagawin lahat ng dirty work, hustler, kaliweteng ano lang yan eh. Parang magkakaroon ka ng left-handed na Clarito. So, hindi issue kay Coach Yeng kung redundant yung playstyle mo kasi ibibigay niya pa rin yung minutes kung deserving ka. Kita nyo naman, nag-workout nga yung Beau Belga, JR Quiñahan before. So, same type din naman ngayon si Kalen tsaka si Santillan, pero gumagana naman eh. Sa papel, grade B lang eh. Pero <laughs> alam natin, Coach Yeng has his own magic. So, hindi big deal kung ano yung grade natin dito para sa Rain or Shine. Pick number 11, Barangay Ginebra, Sonny Estil. Sa Ginebra, tahimik yung crowd <laughs> after ng pick. Sonny Estil, so iniisip pa siguro nila hindi pa nag-sink in kasi hindi siya familiar sa mga fans. Pero the truth is, wala namang urgent need yung Ginebra ngayon eh. May big man gap sila, pero wala namang makukuha eh. So, kukuha na lang sila nung another need nila, yung pwesto ni Jamie Malonzo and si Jeremiah Gray, injury prone naman. So, underwhelming siya pero practical. So, role player material. So, sana magamit ng maayos. So, for me, grade B minus. Hindi exciting pero may sense. And pick number 12, Rain or Shine, Jun Roque or si Arthur Roque. So, another hustler type sa Rain or Shine. Again, sa Coach Yeng system, hindi issue kung may kapareho ka ng role. Basta all in ka sa effort. Kasi parang si Jun Roque kasi another glimpse ni tawag dito ni Adrian Nocum eh. So, sa papel nga, grade B, pero knowing Coach Yeng, baka ma-develop into something more. So, ayun lang, natapos nating i-grade yung first round ng 2025 PBA Draft. And for me, biggest winner ng round na to ay yung Meralco Bolts with Jason Brickman, also yung SMB with Chris Miller, tapos honorable mentions, of course, Converge and Phoenix. At ang pinaka-questionable para sa akin, NLEX with LJ Gonzalez. Pero syempre, ito yung early grades lang eh. So, ang tunay na exam, nasa court pa rin. So, ngayon, gusto ko lang marinig din yung thoughts nyo. Sino yung tingin yung biggest steal or <laughs> sino yung biggest na nakaagaw sa first round? And sa tingin nyo, sino yung magiging Rookie of the Year? So, let me know all your thoughts in the comment section below. Please like the video, mag-share, and mag-subscribe. This is Aegon Hoops. See you in the next upload. Bye-bye.